Pakawalan niyo! Alisin niyo na to! Matino yung pag-iisip ko!
Mama ka lang.
Parang awa niyo na! Ibalik niyo ako sa pamilya ko! Parang awa niyo na! Ibalik niyo ako! Mas mababaliw ako dito! Ano ba? Ano ba?
Patawarin mo ko, Emma.
Danilo, hindi mo kasalanan na nangyari kay Emma.
Hindi, hindi. Hindi ko pwedeng pabayaan si Emma dito, Jay.
Danilo, Danilo! Alam ko mahirap. I know it hurts. Pero kailangan nating isipan kung anong makakabuti para kay Emma. Pati na rin para kay Mookie. Huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin ko na hindi siya pababayaan dito. But for now, we have to make sacrifices para sa ikabubuti ni Emma. Danilo! Danilo, sandali! Danilo! Aray!
Ma'am, sorry po.
Harang-harang ka kasi!
Sorry po.
Danilo! Danilo!
Si Ma'am Olive ba yun?
Did you see a dog? Let's look at the dog.
Arf, arf! Ma'am Olive?
Airplane.
Nagkaanak ulit si Ma'am Olive.
You like that?
Pero iba naman manamit at mag-ayos yung babaeng yun. Siguro kamukha lang ni Ma'am Olive.
Hi, Emma! Ako nga pala si Andrea. Ako yung private nurse mo.
Andrea, hindi ko alam kung ano nangyayari sa akin, pero wala akong sakit sa isip.
Lahat naman ng pumasok dito, lahat ng pasyente, ganyan ang sinasabi.
Handa naman ako magpagamot eh, pero wag niyo lang ako ikulong dito.
Eh, pero kailangan mo manatili dito. Gagaling ka rito.
Nakikiusap ako sa'yo. 17 taon kong hindi nakita yung anak ko. Ngayon lang kami magkakasama ulit. Parang awa mo na. Huwag mo naman ako ilayo sa kanya.
I'm sorry, Emma, pero kailangan mo manatili dito.
Ayoko dito. Mababaliw ako dito lalo. Ano ba? Ibalik mo ako sa asawa. Ah!
Kulang pa hong kabayaran to sa kabutihan ng kapatid niyo sa akin. Naku, madam, hindi ho kayo nagkamali ng nilapitan. Upo po muna kayo.
Jade? I know, I know, Andrea. Astrid told me everything. Nakadispalko ka pala ng pera sa Artemis Pharmacy. And yet, pinatawad ka ni Ate Olive. Alam mo kung iba yon, malamang nasa kulungan ka na ngayon.
Naku, ma'am, hindi ho nila alam yun dito. Baka ho may makarinig.
Huwag kang mag-alala, Andrea. Your secret is safe with me. Yun eh kung makikipag-cooperate ka sa akin. Which I know you will. Kaya nga dito ko dinala si Emma.
Sige po, madam. Maaasahan niyo po ako.
Arigato gozaimasu, Andrea!
Ilabas niyo ako dito!
Down payment pa lang yan. Kapag natuwa ako sa trabaho mo, mas malaki pa ang bonus mo.
Naku, madam, sabi ko na nga ba, kasi bait niyo yung kapatid niyo. <laughs> But wait, madam. Ano ho bang pagagawa niyo sa akin?
Na-mix ko na ito with other substances para mas adverse ang effects. Napaka-boring naman kasi sa lugar na to. Gusto ko lang naman na maging colorful ang stay ni Emma dito.